Ilang beses na kita sinabihan ah. Di ba sinabihan na kita bawal dito?
Oo nga po, sige.
Oh, sige na. Huwag niyong bigyan katwiran yung mali.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Lakandula Street mga kayon, itong lugar na nakikita nyo, na view nyo, no? Ika-15th day out of 75 days na binigay ng DILG na directive order sa mga barangay official na i-clear ang mga tertiary road. Kaya nandito ang Engineering Department clearing operation, pati na rin ang flood control, Highway Division District 1 na nasa kabila yung kanilang truck. Kasama natin General Sukat at Richard Valencia, ang ating foreman, ating general sa foreman, pati na rin ang mga engineering department, no? So meron lang tayo dito ng sinisita si General Sukat para sa matinding clearing operation natin.
Sabi ko, makikipagtalo ako kay Siyempre, ibibigay ko naman ko, pero hindi ako nakagalit sa'yo. Nasa gitna, tapos ako nagalit ko yung pinagsasabi sa akin. Sabi ko, naman, hindi ko na alam kung saan ako lulugar sa inyo. Kahapon eh, nagagalit kayo sa akin, sinita ko yung mga
Hindi ako nagagalit sa'yo, Chairman. Nakakatira lang ako. Hindi ako nagagalit sa inyo. Chairman naman.
Hindi naman ako may kagagalit, presa rin kami.
Mga kayo, kung nyo mapapasay sa unahan ng ating video, no, na yung mga debris na ganito ay mahigpit na pinagbabawal ng ating DILG. Kaya ito usually pinapapasok yan sa mga loob-loob since na private naman talaga ang may-ari niyan.
Ay, giba na yan, ay. Patanggal na muna yung mga
Yun lang daw pong bungad kasi lang daw po ang palengke. Kaya sinabihan na po ako.
Sige, nakita ko mamaya, hindi ko na wala nang usapan ha. Pag nakita ko yan mamaya, dyan, o kaya doon sa unahan, wala tayong usapan. Ano yan? Ito,
Ito, narabot lang po namin, sir.
Masisira lahat yan. Sabi ko sa inyo.
Sir, pwedeng ano, patulong? Pasok ka lang, abot na lang namin. Kahit na igilid na lang.
Ito yung mga construction material.
Wala po kasi yung nag-ano po rito. Nag-aayos pa po ng
Try nyo na kahit pa isa-isa.
Kasi kasama sa DILG ang ali.
Oo, kaysa ano, madali pa ni...
Saan kayo tayo dito? Baka mabagsakan kayo tayo. Dito na kayo. Baka mabagsakan kayo.
Sige na, alisin nyo na yan. O, ali yan eh. Hindi, alisin nila ngayon yan. Aalisin nila yan.
Ayun, nakita na ang ganda ng lugar.
Diyan ako magbibideo.
Lahat yan, ha? Pag ganun, ali.
Vlogger na rin.
Kailangan sabihin mo pa kung ano yung
Kamukha kayong dalawa. Yan na lang. Mamaya maging ano na naman niya, sinipa. Nakaraan, sinampal. Ngayon, sinipa naman.
Kasama to.
Bahala ka baka
Ali kasama eh, ha? Doon sa may DILG. Tanggalin to. Okay. Tinatanong niya kung saan sila pwesto. Basta dito, ali. Bawal dito. Ha? Oh, kayo na mag-usap kung saan sila pwede pumwesto. Basta ito, ali.
tanggal.
Tanggal yan. Ali yan eh.
Ali rin yung may-ari. Ali yung may-ari, Ali.
Oo nga, iskinita to.
Kaya alis.
Ang iskinita kasama.
Eh yun, Ali. Yung may-ari, Ali rin. Kaya ngayon, alis sila.
Ay, naku, delikado yan, baka mabali yung dulo. Oo, lampos yan. Bibigay ito, bibigay. Oo.
Bali na yan, bali.
Lagari, lagari dapat. Lagaring bakal.
Bulok na yung ilalim eh. Ah, patay na rin.
Electrical.
Problema yung kakawiran.
Yung lagari natin, nadala nyo. Ito pinatatanggal.
Sige, pabuhat nyo na lang yung hollow block. Wala kasi kami pagbubuhat sa amin yan.
Bareta, bareta.
Sir, arko pala nila yun eh.
Arko ba yan?
Ito, wag niyo alisin, naka-protection to eh. Dito.
Pasukin nyo. Kagawad! Kagawad! Kagawad, tanod! Kagawad, tanod! Ito lang, saka isa pa. Dito muna yung iba. Jay! Ang dami nyo dyan eh. Dito tayo. Inaantay ko yung barangay niyan kung meron o kaya building niya.
Tumawag.
Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo na ipapakita sa akin ang building permit ito. At saka barangay permit. Kahit barangay permit lang, pakitaan mo ako.
Jem, may tumatawag na naman, kaibigan niya kamo.
Mga pull up na naman.
Oo, kaibigan niya na, Jem, baka may tumatawag, alis rin.
Wala, wala.
Wala ba?
Kailangan to, bagong gobyerno na. Hindi na saan? Ibigay natin lahat to.
Ah, isa po, kay Butila. Salamat, Butila. Huwag po kayo mag-alala kahit na
Sabihin mo pare ha, hintayin ko ha. Yung barangay niyan at saka yung building permit.
hindi ko naman din pinapabayaan yung trabaho ko. Kaya supportahan niyo si Butila. Saka to yung bagong vlogger na. Adala! Hello, boy. Oo. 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 Oo, oo. Oh, boy, oh, may tawag ka, boy.
Hindi na, mamaya na lang. May ginagawa kami rito eh.
Call a friend ka. Mga kayon, Lakandula Street, itong, uy, ano kaya yung nakakuha na yun? Isang boot na nakakuha ngayon, mga kayon.
Sige na, sige na, sige na, sige na. Humingi lang kayo ng sa chairman nyo, sa chairman nyo. Bitawan nyo na, bitawan nyo na, hayaan nyo na yan. Sige na. Oh, sa chairman nyo na makuha yung sa chairman yan. Oo, oh, naman yan, di ba? Makuha yung sa chairman niya, sige na, sakay nyo na. Ha?
Makuha niyo muna yung laman bago niyo iakyat to. Yung laman, kunin niyo yung laman. Laman lang po, sir. Laman lang po. Yung laman.
Yan kasi nag-isyoso kayo doon, kanina-kanina pa kayo nandyan, hindi nyo kinuha agad. Oo, yun nga, mabigat doon yung lagi tayong walang alam. Di ba? Eh kung yung inisyoso nyo doon, sana tinanggal nyo natin, hindi na nangyayari sa inyo yan.
Nakikichismis pa kayo dyan kanina eh. Pinasok na kayo ngayon. Kuwang kayo.
Di ba? Sana hindi na nangyari sa inyo ngayon yan. Inuna nyo kasi isyoso. Ha? Oo.
Yung lahat ng gamit, sige.
Ngayon, kung kayo natitirahin, patay na, di ba? Nagkakaano na kayo ngayon dyan.
Sige na, kayo na patatanggalin ng laman.
Sige, sige, sir.
Oh, mayonnaise, mayonnaise, sa tapon.
Saan po namin dahil kukunin?
Ah, sila po nakakaalam yan, yung proseso sila po ang alamin nyo, ha?
Saan po namin kukunin, ma'am?
Mga sila engineering eh, Delpan. Kaya.
Kaya lang, ma'am, hindi na namin ito ibabalik, ha? Alin po? So, hindi na ito ibabalik. Kasi pag binalik namin, babalik na naman kayo sa pwesto. Hindi na po. Ayaw na po ipabalik ni Mayor to.
Hindi, ito po, papaliwanag ko ah. Pwede po kayo maghanap buhay. Diyan po kayo nakatira. I-adjust nyo po sa loob ng bahay. Bawal po tayo sa kalsada. Ang pinagbabawal po ng batas natin, yung pagtitinda sa kalsada saka sa bangketa. Pero yung hanap buhay nyo, walang pinagbabawal. Kaso ilagay nyo sa tama.
Pinagbabawal talaga pag tinda sa kalsada.
Opo, saan ba?
Sa bangketa naman sir eh.
Hindi yung katwiran nyo, bawal pa rin sa tabi sa bangketa.
Bawal din po sa bangketa.
Parada naman sa bangketa.
Oo, bawal. Ayun nga po, sir eh.
Bawal po.
Bawal din?
Bawal po.
Oo.
Alam ko nakakasagasa sa ano lang.
Bawal. Sir, meron nang nagtatrabaho doon.
May hawkers doon.
May hawkers po ron.
Naghahanap ng
Sige na, okay na yan. Sa kanya na para ano.
Yung hanap buhay nyo, hindi pinagbabawalan. Ilagay nyo sa tama. Ilagay mo sa tama, kuya. Hindi ka pala makaintindi. Ilang beses na kita sinabihan, ah. Di ba sinabihan na kita bawal dito?
Oo nga po, sige.
Oh, sige na, ano, buhatin niyo na yan.
Huwag niyong bigyan katwiran yung mali.
Buhatin niyo na, buhatin niyo na.
Mali na kasi, sir. Mali yun.
Ano na naghahanap ng trabaho?
Pinagbabawalan kayo sa kalsada. Hindi kayo pinagbabawalan maghanap buhay.
Oh, sige na po, hindi naman tayo pwede matagal dyan, misis. You know, hindi lang yung laban.
Ganito, sir. Palitan mong natutupi. Pagtapos magtinda, pasok sa loob. Wala tayong pag-uusapan. O, di kayo pinagbabawalan maghanap buhay. Ilagay nyo sa ayos. Palitan nyo yung natutupi. Pagtapos yung magtinda, pasok nyo sa loob. Hindi nyo paparada dyan yan.
Habang nandyan yun,
Wala. Jose!
kailangan ano, power.
Okay mga kayo, Lakandula Street. Ito nga binabaybay natin. Sama natin ang Engineering Department at ang Flood Highway Division Flood Control. So si Sir Wax, no? Nakakuha nila to mga kayon, no?
Abubuyan, no? Abubuyan mga pinagagagawa rito.
Te, di ba nilinis na namin to, te? Yung may nakalagay dyan.
Para pare-pares lahat. Oo.